Naglabas na ng pahayag ang actress-vlogger na si Toni Fowler ukol sa naging reklamo sa kanya ng grupong Kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas dahil sa kanyang music video. Ilang araw na nahimik si Toni matapos lumabas ang balitang reklamo ng nasabing grupo, ngunit tila ngayon ay may mga palaban na pahayag ito tungkol sa mga akusasyon sa kanya. Unang sinagot ni Toni ang patungkol sa di umano'y pagpapakita niya umano ng sex organs, kung saan nilinaw niyang wala siyang pinakitang ganon, kundi isa lamang sex toys. Mga pahayag ni Toni, "Hindi ako nagpakita ng sex organs, kundi sex toys. Linawin po ninyo yan. Hindi ko kayo masisisi kung epekto na ng inyong katandaan ang pagkakaroon ng malabong mata. Pero wag po tayong magsisinungaling, lalo na't kriminal ang ikinakaso ninyo laban sa akin. Hindi din ho magandang halimbawa sa mga bata ang pagsisinungaling." Sumunod na sinabi ni Toni ang tungkol sa kalayaan niya kung anong sasayawin, kakantahin o gagawin dahil sarili niya umano itong katawan na hindi pwedeng tanggalan ng kalayaan. Mga pahayag pa niya, "Gaya ng kalayaan ninyong tawagin akong bastos, malaswa at hindi magandang halimbawa tulad ng aking kanta, may kalayaan din akong ariin ang aking sarili. Kasama dito ang pag-aari ko sa aking katawan, sa aking pagkababae, at higit sa lahat, ang pag-aari ko sa nais kong gawin, sabihin, kantahin o sayawin, dahil hindi nito binabawasan o inaapakan ang karapatan ng ibang tao. Hindi ninyo pag-aari ang mga ito. Katawan ko, kwento ko, opinyon ko, at pagkababae ko. Akin ito at hindi sa inyo." Pagpapatuloy pa ni Toni, hindi niya raw pinipilit sa nasabing grupo o sa kahit na sinong tao na panoorin ang kanyang music video. Kaya sana raw ay ilugar din ng mga ito ang pagbabawal nila sa mga gustong gawin ng mga kababaihang tulad niya. Ipinaliwanag din ni Toni na may behind the scene ang kanilang music video kung saan doon nila pinalitan ang mga inumin. Kaya wala raw totoong alak na ginamit sa video. Nilinaw din ni Toni na wala raw minor sa sexual scene gaya ng sinasabi ng nasabing grupo. Ikinumpara niya din ito sa mga nakikita umano sa TV kung saan may mga batang ginagamit sa scene upang gawin ang dapat na eksena. Walang minor na gumawa ng sexual na eksena. Kung tutuusin ano bang pinagkaiba nun sa mga teenage actors and actresses na gumagawa ng sexual na eksena sa TV, tulad ng mga pangalay sa mga drama. Ano ho bang pinagkaiba nito sa mga child actors na parte ng isang rated 18 na pelikula? Isa pa, hindi na dapat natin sinesensor ang usaping sexual sa mga kabataan dahil bahagi ito ng ating katawan at karanasan. Hindi dapat nakakaramdam ng pandidiri at pagkahiya ang kahit na sino pa pag pinag-uusapan, napapanood o naririnig ang na parte ng ating katawan o ang mismong ideya ng pakikipag dahil mas itinutulak natin ang karamihan para maging bukas at matapang sa iba pang usaping konektado dito tulad ng pangangalay, hindi planadong pagbubuntis at iba pang bagay na kadalasan kaming mga kababaihan ang nakakaranas. Sa dulo ay sinabi ni Toni na hindi niya aatrasan ang reklamo sa kanya dahil marunong umano siyang lumaban, lalo na kung alam niyang nasa tama siya.